Ang laki ng bahay mo. Ay, yung bahay mo kasi eh, yung gumagano sa
Wow!
Ah!
Huwag mo daw siyang kilitiin.
Tuwang-tuwa siya, tuwang-tuwa siya.
Oo, tuwang-tuwa sila. Ganyan sila mababait. Uy, uy,
Ang laki na nga ng ano mo, bahay mo. Ikaw lang.
ng wifi ko. <laughs> Ito yung pakode mo sa ano, sa, yung sa LS.
Ang dami naman.
<laughs>
Sa iyan ang magic word.
Yung code ng wifi ko.
Oo.
<laughs> Ito yung pa-magic word mo.
Ang haba naman.
<laughs>
Nagpa-magic word ako ng ganyan, grabe.
Oo.
<laughs>
Tapos ito yung wifi mo.
Oo, wifi ko yan.
Nagpa-magic word ako ng ganyan.
Password, password.
Oo.
Sa ano, grabe, tawa ng tawa sila.
Nahirapan yung mga tao.
<laughs> Pinahirapan.
<laughs>
Ganon.
Yung sa ano, yung sa
Saglit lang. I-connect ko muna yung ano.
Yung picker, sa picker.
mm. Connect tayo sa wifi.
Connect tayo sa wifi.
Sa wifi. LS ano
Mag-connect sa ano, wifi. Mag-connect tayo sa live. Live, live.
Mag-live na.
Live na! <laughs>
Live na kayo.
Ay, yung ano, nakita ko.
Mag-live kayo.
Ano?
Yung wifi.
Yung?
Oh, nasa iyo na, di ba? Pakita ko.
Ano? Andun yung wifi. Nandoon ha.
Ito, nag-live na si Ma'am.
Ano? Nag-live na si Ricardo. Ah, nag-live na sa connect, connect.
Connect na eh.
Yan. Oh, live so. Oh,
Ito yung sa'yo.
hindi ko alam.
Ito yung sa'yo.
Basta yung kasi. Ay, marami.
Thank you, Ma'am Rosa. Meron pa sila talaga silang hindi.
Thank you, welcome. Biscuit to?
Hindi yung biscuit, yan.
Tea. Ah, tea!
Tea. Ano yan? Irish tea yan, Irish.
Irish tea.
Mm.
Oh, nagtiti ka ba?
Oo.
Ako.
Lagi ako nagti-tea.
Ito.
Oo.
Minsan ako nagkakape Barry's. Barry's tea.
Oh, yan yung favorite ng, yan yung sa Ireland talaga.
Yan yung sa Ireland talaga.
Parang barley.
Hindi.
Di ba yung barley tea din na
Yan yung famous nila, yung hindi sila mawawalan yan
Oh, minsan
Ah,
ng Irish people.
nagbabaon din sila pag nag-holiday sila.
Pag nagbabaon, nag-holiday sila,
essential nila yan.
Holiday, yan ang inaano nila.
nagbabaon sila ng ganyan.
Ah, pang-energy.
Mas masarap yan. Tea.
Sige.
Ay, may pa morning morning tea.
Kahit anytime.
Kahit ano,
Kahit anytime.
Ah, kasi
anytime.
Oo.
may morning tea, may day.
Ayan, okay na yata.
Okay.
Ayan,
Ah, tapos ito, butter.
Yan yung ano, yan yung sa Ireland na,
Ayan, nakakonect na si Kuya.
Wow. Ay, nakakonect
Hi!
Butter chocolate.
siya.
<laughs> Thank you, Ma'am Rose.
Yan. Welcome. Ako, kukunik din ako.
Yeah.
Oh, mag-connect ka na. Mag-connect din ako.
Ang saya. <laughs>
'di ba? Parang kailan lang.
Go.
Mm.
Parang kailan lang
Nag-LS-LS
Anong ano mo?
Yung, hindi po yung may 3, 35, 40.
Altis ba? Ah, SFR.
Ayan. Tapos ito yung password. Maintindihan mo kaya?
Ang haba ng password.
Haba.
Oo.
Bebe, ano yun, 9?
VEVE 9 CY
E, V, V, E, 9,
E, V, E, 9,
CY V 68
C, Y,
V
C, Y, V, 68,
68, E,
E P H M
V, 68,
2,
2 RJ
E, P, H,
R, J,
X 74
P, E, P, H,
Dapat yan ang ano.
M.
M 2,
Dapat yan ang ano, magic word.
<laughs> Magic word.
M 2,
Magic word eh, no?
RJ X 74.
R, J,
Ang liliit.
R, J, X, 74?
Oo, maliit ako magsulat.
Ako rin maliit na magsulat eh. Pero mas maliliit yung sulat ko.
74.
Oo, maliit ako magsulat.
<laughs> Yung maliit yung sulat ko, pero mas <laughs> maliit pa yan.
Mas maliit pa yan.
Ay, yung anak ko mas maliit pa dyan.
Ah!
Oo, di ba?
Salamat naman, only one time.
Ganyan magkaliliit yung mga sulat nila, pero mas maliliit.
Oo. O, diba?
Iba yung
Ang hina ng internet.
Ano pa ba? Malay mo saan mo
Oh.
Dito ko ilagay.
ilagay yan.
Ang lakas ng internet niya.
<laughs> Huwag kayo ano.
Hindi, parang ba, ano yung bara?
Na, oo, pero di ba pag ano, pag 9 PM nawawalan ako ng internet.
4. Minsan.
Ewan ko kung bakit.
Ah, baka sa ano.
Ganon.
Mm. Hindi ko alam kung bakit. Kaya akong buo.
Baka kasi nag-uwian na yung mga kapitbahay.
Yung mga kapitbahay siguro.
Oo.
Wala pa kasi kaming fiber optic eh.
Naghahati-hati na. <laughs>
Wala pa kaming fiber optic.
Ah.
Sorry!
Ala, ano yun?
La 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 la.
Akala ko yung pakwan.
Buka c'est extérieur.
<laughs>
Merci.
Nagpapasikat si ano.
Oo, gusto niya makipaglaro kasi maraming tao.
<laughs> Ay! Ay, ganun ba? Ay, talagang ano, oo.
Nagpapa-attention siya.
Oo.
Nag-ano siya, nagpapapansin.
Ang kulit talaga niya.
Nagpapapansin siya.
Papansin.
Ah.
Gusto lang niya ng ano, ah.
Nagpapapansin. Ah, may ano pala yun, may tunog.
Ano yun? Ah, kaya pala
Oh, pinapatunog niya,
Ah, akala ko.
nagpapansin.
pinapatunog.
Pinapatunog niya.
Alam,
Nagluluto kami. <laughs>
<laughs> ganun ka ba mag-ML?
Hindi, video niya lang yun.
Ay, ganun pa siya?
Video niya lang.
Ikaw naman, Ma'am Rose.
Ayoko.
Hello guys. Hello guys.
Hello guys, dito kami. <laughs>
Si Ma'am Rose ayaw niya nag-vlog.
Ayoko.
Hello, Bilo. Ikaw naman. Hello guys.
Hi guys! <laughs> Diyos ko. Ako na! Yan mo lang. Mapagod ka pa.
Kasi hindi natin alam kung saan ko ilagay.
Busy.
Huwag na, ako na.
Ah, yun pala.
Doon, nagpapapen sa akin.
Ikaw na lang magprito ng ano.
Ang laki.
Hey guys.
Hi guys. <laughs> Tapos nagtago. Sabi ko, hi guys. Tapos nagtago.
Tapos nagtago. Ay, oo.
Oo.
Sa bahay ni
Ang laki, ang ganda ng ano,
Init na siya.
Ang bilis mainit, no?
cooker.
Kapitana, kamusta?
Mm. Ang ganda ng ano.
Ito, oh.
Wala.
Bilis lang yan na. As in talaga sobrang kaya kung gusto mo babaan.
Oo. <clears throat> Mantika. Saan yung mantika?
Huwag mo na mantikahan yan.
Ah, huwag na mantika. Sige.
Kasi may ano siya, may fats siya. Unahin mo yan.
Ay, hindi na yan inaano.
Opo, kasi may ano siya fats. Unahin mo yung ayan, yung puti.
Anong ano ba yan?
Duck po, duck.
Ah.
Duck. Woo! Hi, guys.
Hi guys,
Duck.
Tapos tago ulit.
Duck to guys, duck.
nagluluto si Melody.
Oo, siya yung cook namin. <laughs>
Duck to guys, duck.
Ang cook ngayon.
Ayan guys, nagluluto si Melody.
Nandito na ngayon din sa kusina.
Nagluluto sila.
Hello po.
Hello, we're here.
Wala, nagmamarites lang kami.
Hello!
<laughs>
Yan. May oil siya.
Hindi tayo pwedeng magmarites kasi meron tayo sa live.
Oo.
Oo nga.
Wala kaming marites, guys.
Wala naman kami mamarites.
Oo nga.
Kay,
Wala na may mamarites.
Wala naman.
parang hihinaan natin ata to ah.
Kanaan ba?
Oo.
Ang galing, oh.
Tapos, sabi mo.
Ang gara naman ano mo, ginaganon. Magnet?
Opo. Opo. Ay.
Ang galing.
Tapos, ano? Yan. Ilan?
Wala
Oh, tama na siguro 6.
Ang galing naman.
Kasi umuros.
Ang galing naman.
Oh. Ano ba to?
no another
Hindi ko alam yung duck. Paano lutuin? Matagal ba?
At medyo, hindi, okay lang.
Oh. Okay lang.
ano na?
Mas matagal yung chicken.
Hi!
<laughs> Hi, guys!
Hi, guys!
Hi, guys.
<laughs>
<laughs> Hi!
Hi, guys!
Alvin Melchor
Ano kausap ni Kuya? Ay, sa siya.
Oh, sa LS nga.
Bicol, sa laki ng bahay ni Bicol.
Ituro mo sila.
Alagya! <laughs> Gisuro niya!
Ituro mo doon sa bukid.
Wow!
Sa bukid.
Yung labas kong dudo kayo sa bukid.
Oh, sa bukid. Ituro mo sa bukid.
Bukid. It's malalab.
Ang laki ng ano, garden.
Ang laki ng garden nila, Madam Lilo, guys.
<laughs>
Ang laki ng lilinisan.
Grabe.
Kami, sabi niya.
Ah.
So dito,
Sabi niya, asal talo daw siya.
Malakasan nga to.
Asal talo daw, sabi.
ganyan na ang tropa. Labas na, labas na.
Asal talo.
Maririnig na tayo eh.
Oo.
<laughs>
Kahit malayo.
Ganda ng ano, ganda ng view.
Ang malakas yung ano.
Tapang lutuin ng tapa daw.
Tapos siguro. Ah, di mo ah. Siguro ah. No, pati
Tama ko tayo.
So, hindi sila marunong mag-English.
hindi po. French lang.
Ah, galing naman.
Hello, Talia.
Hindi pala nakakaintindi.
Talia!
Turuan na lang sa ano, turuan na lang sa Tagalog.
Tagalog. Ay! Sila! Yan! Ha?
Ah.
Apa sala?
Ay,
Opo.
Ano mo sa mama mo?
no, ayaw na daw niya.
<laughs>
Gusto niya daw niya ikaw.
Ito na.
Oo. Pinagpalit na ako ni Sony.
Oo nga.
Meron siyang oras.
Oh, nag-stretching siya.
Nag-stretching pa siya.
Oo, nag-stretching.
Ah, Sony!
Tuwang-tuwa siya, oy! Meron siyang friend.
Sony, comment vas-tu? Tu vas bien?
Taba! Taba! Uwi, oy, chika lang. Gusto niya mag-hug.
Ah.
Oh, ah.
Hug niya yung maliit.
Siya.
Oo.
Ah, hinahug niya yung maliit.
No!
Ah.
No, no! Pael!
<laughs>
Pael, avec moi. Avec moi.
Sorry, sorry, come here, come here, come here.
Ang tangkad niya, no?
Magtatatlong taon pa lang po yan.
Oh? Ang tangkad.
Nakatama na to.
Tama yan.
Ito na yan?
Ah. Meron pang sausage, ah.
Ang dami, ah.
Hanggang gabi na yan, no?
Oo.
Pang isa, pang one time.
One time, big time.
Pang one time cooking.
Oo.
Oo, ganun sila dito. Tapos i-ref mo na lang later.
Oo, kami din, kami ganun din eh.
<laughs>
Pag may natira, i-microwave mo lang.
Oo. Kasi nakakaano. Microwave mo na lang later.
Microwave na lang. Ito, ang dami ito. Hindi ko yung lahat.
Oo, iba-ibang klase.
Ay, iba-ibang klase po siya.
Ang dami niya.
Meron siyang, ay, lang ano dyan, para mabilis.
Ubusin to prito? Ha?
Ang dami niya.
Oh, konti lang. Para mas mabilis.
Lagay?
Mamaya na. Pag ano, pag
Oo.
Puno pa eh.
oo.
Lahat i-ano mo, lulutuin mo. Ang dami niya.
Para ano, pag nag-snack tayo mamaya. <laughs> Para naman gutom-gutom na gutom tayo.
Ah. Kaya nga. Ano yan? Live?
Hindi.
Hindi, video.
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 Mag-edit yan mamaya. <laughs> Ano ginagamit mo pang edit?
Pang premiere?
CapCut.
CapCut din.
Pero yung puti, gawin kong pula.
Bakit?
Ayoko yung puti eh. Eh, na-record pa to, balik. Yung pula ko, ayoko yung puti.
Yun yung mabilis, no? Mabilis lang siya. Ako talaga tamad ako mag... Ang dami kong video. Tamad ako mag...
Ako rin eh. Hindi ako mag-edit eh.
Oo. Minsan, na ano na, na-delete ko na lahat kasi nakalimutan ko.
Ako walang edit-edit, diretso.
<laughs> Direct upload.
Oo.
Ano yan? Nag-video?
Ayun si Kuya, naka-video tayo. <laughs> Para daw wala tayong mamarites.
Saan?
<laughs>
Ano yan? Naka-video din?
Ayun, ayun sa camera niya doon.
Naka-video din.
Ah.
<laughs>
Sabi niya, huwag niyo akong kukwento dyan, ah.
Oh.
Woo! Ng kanin.
Ayan, ah, ang galing pala ni Lalab magluto ng ano, rice.
Alsa.
Oo nga eh.
Ayaw ko yung rice cooker kasi hindi ko maka-adjust. Lata.
Eh, ako naman, ang gagawin ko, hugasan mo, di ba? Tapos, lagyan mo ng tubig, sukatin mo.
Oo. Hanggang dito lang.
Oo, tapos yun na.
Basta din naman, di ba?
Pwede na yun, ganun ang ano sa akin. Eh, sa'yo, iba naman yung sa'yo.
Mabilis lang yun. Wala akong rice cooker eh.
Ako mas gusto ko dito kasi dito 5 minutes na luto na siya.
Ah,
Oo.
Ang bilis nito.
ang bilis nga. Ang bilis naman, no?
Saka pag rice cooker kasi kailangan medyo madami. Eh mag-isa lang naman ako. Ano ba to? Meron pa. Paano para mamayang gabi na
Ang dami naman nito, te.
Kaya nga, ang dami ng sausages. Dapat ano lang, konti na, tigdadalawa lang.
Hindi, ito na lang ilagay natin sa ref muna.
Oo, oo, marami yan. Eh, ito,
Pwede naman gawin natin itong breakfast bukas.
pwede.
Ayan, tama.
Diba? Mm.
Aha, nabigla tong dalawa. Aglit, hinaan ko.
Minsan iniisip ko, mama, ah, parang akong baliw, no?
Mm.
Ang laki-laki ng space ko, mag-isa lang ako.
Mag-isa ka lang.
Wala akong kausap.
Hindi, kaya nga may aso ka.
Oo.
May aso siya
Diba?
Sila yung kinakausap ko.
alagaan.
Oo nga, laki ng ano mo eh. Bahay mo eh. Dito mag-isa lang.
<laughs>
<laughs>
Lala, Bilo.
Eh, ganun mo na. Ako naman mag-isa. <laughs>
Ang kukulit mo! Ah, ang kukulit mo ba?
May français, s'il te plaît.
Ah, français!
<laughs>
Ça va, oui,
Yeah, viens ici.
ça va.
Uy, qu'est-ce qu'il y a?
Ça va, ça va drôle? Ça va drôle? Ah, c'est pas drôle.
Pas drôle.
Ito naman, ilibot ko sila sa Carlo sa garden.
Mapatayan siya ng ano lang. Baka mag-charge ako, kuya.
Ha?
Baka mag-charge.
Baliktad naman yung ano mo, oven mo.
Hinahinaan ko kasi nabigla yung iba dito.
Oh,
Nabigla.
Diba, ganito lang ang life. Sa inyo po malalaki yung mga ano doon, malalaki ang mga bahay, ganun, yung mga condo, mga building.
Apartment, depende. Merong malaki, merong hindi, parang ano, hindi kami mismo sa city.
Sa city kayo?
Parang Manila, tas Caloocan, gano'n.
Ah,
Mga 20 minutes drive. Kaya ano din, hindi siya maingay. Kasi ano, mga
hindi rin siya sa sentro-sentro. Ayoko, dati kasi doon ako gano'n. Tapos parang nakakasawa rin yung sa city.
parang yung sa ano, Caloocan tapos sa Meycauayan, gano'n.
Magsisili talaga siya.
Ha?
<laughs> Magsisili talaga siya.
Talaga sili? Ano yung sawsawan niya?
Dala-dala niya yung sili niya.
Talaga? Eh, masarap naman yan sawsawan, di ba?
Mami kasi niya
Anong lagyan mo, toyo?
Sawsawan.
Oh, patis. Patis. Meron akong patis. Ay, buti na lang may patis ako.
Patis!
<laughs> Buti na lang may patis ako.
May patis.
Oh, parehas tayo. Meron pa tayong ano, meron pa akong toyo. Gusto mo toyo? <laughs> Silver Swan.
Toyo.
<laughs>
Kaya nga, wow! Silver Swan.
Oh, di ba?